Bumalik na ba si Jesus noong 1914? Ang sagot ng Biblia, imposibleng malaman nating mga tao kung anong araw at oras babalik ang Panginoong Jesus. Si Jesus mismo ay hindi alam kung kailan ito mangyayari. May kinalaman sa araw at oras na iyon ay walang sino man ang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Mateo 24:36. Kaya maling sabihing alam natin kung kailan siya bumalik at umupo sa kanyang trono. Isang kapahangasan ang sabihing alam natin kung kailan mangyayari ang isang bagay na ang Ama lamang ang may kaalaman at karapatang magtakda. Kaya, pinapaalahanan tayo ni Jesus na hindi nauukol sa atin ang alamin ang mga panahon o mga kapanahunan na inilagay ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan. Gawa 1:7. Kaya mag-focus na lang tayo sa mga bagay na inihayag ng Diyos na Jehova sa atin. Huwag nating subukang alamin ang mga panahon o mga bagay na hindi pa inihayag ng Ama. Manatili tayo sa malinaw na turo ng banal na kasulatan. At dahil hindi nga natin alam kung kailan babalik si Jesus, ano ang nararapat nating gawin? Ano ang nararapat nating gawin habang hinihintay natin ang pagbabalik ng ating Panginoong Jesus? Sinasabi sa atin ng Biblia na patuloy kayong magbantay. Kung gayon, dahil hindi ninyo alam kung anong araw darating ang inyong Panginoon. Mateo 24:42. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang isa na gumagawa ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Mateo 7:21. Ang magagawa natin habang hinihintay ang pagbabalik ng Panginoong Hesus ay ang patuloy na bantayan ang ating pananampalataya at patibayin ang ating kaugnayan sa Diyos na Jehova. Patuloy ang gawin ang mga bagay na gusto ng Diyos at iwasan ang mga bagay na kanyang kinasusuklaman. Basahin ang Biblia, bulay-bulayin ang mga halimbawa ni Jesus at ikapit ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kung ito'y ating pagsisikapang gawin, tiyak na makakasama tayo sa mga pinili na ililigtas ni Jesus sa kaniyang pagbabalik.